So pinapauwi na yung mga estudyante.
Reklamasyon sa mga baybayin na nagpalaya sa mga mangingisda, nagpabagsak ng kabuhayan mula sa 80 to 90% at dahilan din kung bakit marami ang nalulubog sa baha, marami ang namamatay natin mga kababayan. Kaya mga kababayan, tandaan niyo to.
So pinapauwi na yung mga estudyante.
Reklamasyon sa mga baybayin na nagpalaya sa mga mangingisda, nagpabagsak ng kabuhayan mula sa 80 to 90% at dahilan din kung bakit marami ang nalulubog sa baha, marami ang namamatay natin mga kababayan. Kaya mga kababayan, tandaan niyo to. Ang pagpatay sa atin, ang mismo may kasalanan ay ang reaksyonaryong gobyerno mula sa nagdaang administrasyon hanggang sa kasalukuyang administrasyon ni Bongbong Marcos. Hindi ito kapalaran, ginagawa nila ito sa atin. Kaya nga nandito ang malawak na mamamayan at nagpuprotesta upang labanan ang ganito ay estilo ng korupsyon dito sa ating bansa. Maliban sa mga baybayin, hanggang doon sa laot, partikular sa West Philippine Sea, inaagawan ang mga mangingisda ng karapatan at pakinabangan ito. Biktima kami ng imperialistang pandarambong, ang numero unong salot na nagpapahirap sa sambayanang Pilipino, ang imperialistang China, pangunahin ang imperialistang Estados Unidos. Matatandaan natin, panahon ni Duterte, sa kabila ng tagumpay
Pinauwi na kayo?
Bakura, mamatay na kayo!
natin sa laban sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration na sa atin ng West Philippine Sea.
May FB page kaya?
Subalit, anong ginawa ni
Ha?
FB page.
Duterte?
Ha?
FB page.
Naging maraming mga mangingisda ang hinaharas, marami ang mga namatay.
Ano
At ngayon sa panahon ni Bongbong Marcos, walang pinag-iba kay Duterte, parehong biktima ng imperialismo. Nag-iba lamang ang kanilang amo, sumihip sa Estados Unidos at para magpostura na siya ay nagtatanggol sa soberanya ng ating bansa.
So pinauwi na rin yung mga estudyante.
Ginagamit nila
Ayan o.
dispute ng China, ng Pilipinas sa China. Pero ang totoo, ang kanilang sinusulong ay para sa geopolitical na interes, para magpalakas ng kanilang dominasyon sa Asia at panglambong, pagkikitaan at pagbibenta ng armas na kumikita ang US multinational companies. Dahil ako po ay tapos na hindi ko oras. Yan ang malinaw na batayan kung bakit patuloy naghihirap ang mga mangingisda, ang mamamayang Pilipino. Walang iba na nagpapahirap sa atin, walang iba ang ugat ng kahirapan ay ang mismo tatlong salot dito sa ating bayan, ang imperialismo, feudalismo, burokrata, kapitalismo. Kaya ating isigaw, Imperialismo! Feudalismo! Burokrata kapitalismo! Bongbong mismo! Bongbong mismo! Bulok na Estado! Maraming salamat po.
Mga kasama, mga kababayan, nasaan po yung mga kasama natin magsasaka na lumuwas pa galing sa iba't ibang rehiyon? Pakitaas lamang po mga kamay. Mga kasama mula po sa sektor ng kababaihan, kayo po ay pinakamataas na pinagpupugayan ng kababaihang anak pawis dahil alam po namin ang pagod, ang hirap, ang takot na lumuwas sa inyong mga komunidad para tumungo dito sa Kamaynilaan para irehistro ang ating nagkakaisang panawagan para sa tunay na reforma sa lupa, pagkain para sa lahat, hustisya sa lahat ng pinaslang ng kapitang Estado, kasarinlan mula sa pandarambong at panghimagsok ng mga imperialista at pagwawakas sa korupsyon ng gobyerno ng Amerika at ng gobyerno ni Marcos Jr. Mga kasama, sa ilalim ni Bongbong Marcos Jr., todong pinatupad ang mga neoliberal na patakaran sa ekonomiya, lalong-lalo na po ang liberalisasyon sa agrikultura, kung saan hindi lamang tayo binabaha ng tubig ulan dito sa ating bansa, tayo rin ay binabaha ng mga imported na mga agricultural product mula sa iba't ibang mga bansa. At kasabay nito, mga kasama, patuloy ang militarisasyon doon sa kanayunan. Ilang mga kababaihan na ba at mga bata ang pinagsamantalahan, inabuso ng mga pulis at militar doon sa Mindoro, doon sa Cagayan Valley, doon sa Mindanao, sa iba pang bahagi ng ating bansa. Ilang mga magsasaka ba ang minasakar na sa Negros, sa Mindoro, sa Batangas, sa Quezon, at sa iba pang rehiyon ng ating bansa?
Ang ina, kakayos lang ni school dyan eh. Uy, gagi, nag-vlog si Kuya.
Ilang mga bata ba, mga kasama, ang hindi nakapag-aaral ngayon dahil patuloy na kinakapuhan ng mga pulis at militar ang kanilang mga komunidad?
Hi, vlog.
Ilang mga bata ang pinaslang din mismo ng gobyerno ni Marcos Jr. sa ngalan ng kontra-insurhensyang programa ng Estados Unidos dito sa ating bansa. Kaya wala na pong ibang pagpipilian ang mga kababaihang anak pawis kundi lumaban At tayong mga kababaihan na nandito sa lungsod, nandito pa rin po ang mahigpit nating tungkulin at mahigpit na panawagan na tumungo sa kanayunan, makipamuhay sa mga magsasaka at mangahas na makibaka para sa pambansang demokrasya na may sosyalistang perspektiba. Kaya mga kasama, itaas natin ang ating mga kamao at ipanawagan natin, imperialismo!
Ibagsak!
Feudalismo!
Ibagsak!
Burokrata kapitalismo!
Ibagsak!
Bulok na Estado!
Babagsak!
Maraming salamat mga kasama. Tuloy lamang ang ating pakikibaka.
Reklamasyon at kumbersyon!
Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan!
Tutulan, labanan, huwag pahintulutan!
Reklamasyon at kumbersyon!
Hubad na hubad na ang kabulukan ng reaksyonaryong sistema at hinog na hinog na rin ang galit ng sambayanang Pilipino.
Nakita natin ito sa daang libong lumabas at nagmarcha noong September 21. Nakita rin natin ito sa mga nag-walkout at pagkilos ng mga kabataang estudyante sa buong bansa. Singhalit pa ang pag-oorganisa. Palakasin pa natin ang ating mga panawagan. Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Parehong kurap! Tuta, diktador, pasista!
Parehong kurap! Tuta, diktador, pasista!
Marcos Duterte, walang pinag-iba! Mga kasama, dadako na po tayo sa dulo ng ating programa. Inaanyayahan po namin ang lahat na pagtipon sa gitna o sa harap ng ating entablado. Sinsinin po natin ang ating hanay at sama-samang makinig sa ating programa. Mga kasama, ang tagapagpangulo ng Bagong Alyansang Makabayan, Benny Casino!
Isang mapaghimagsik na pagbati mula sa Bagong Alyansang Makabayan at